Samantala, magsasagawa ngayong araw ng campus caravan ng Presidential Communications Office sa Eastern Visayas State University. Layon po ng caravan na turuan ang mga kabataan na labanan ang paglaganap ng misinformation at fake news sa social media. Si Noel Talacay sa detalye live. Noel?
Rise and Shine Pilipinas, Dayan, tama ka dyan. Nandito kami ngayon sa Eastern Visayas State University o EVSU dito sa Tacloban City, Leyte. At ngayong umaga nga gaganapin ang campus caravan na sa pangunguna ng Presidential Communications Office o PCO. Dayan, ngayong umagang ito ay naghahanda na ang ilang mga communication agencies ng pamahalaan. Tulad na lang ng konsyerto sa Palasyo. Dito, Dayan, may booth sila. At pwede dyan na mag-audition yung mga estudyante dito. Ipakita ang kanilang talento at mapapasama sila sa konsyerto sa Palasyo. At nandito rin, Dayan, yung Radio Television Malacanang. Nakaset up dito yung paano mag-speech si Presidente. At bibigyan din ng pagkakataon yung mga estudyante na mag-operate ng prompter, mag-speech at mag-operate dito kung paano ba isinasagawa ang pag-speech ng Pangulo. At syempre kasama rin dito, Dayan, ang Radyo Pilipinas at sa mga oras na ito ay inihahanda na rin nila ang kanilang booth at dito ipapakita kung paano rin nag-ooperate ang Radyo Pilipinas at ma-experience din ng mga estudyante magsalita over the radio. At syempre, Dayan, nandito pa rin ang Philippine News Agency at Philippine Information Agency at mayroon silang mga booth yung sa nakikita ngayon na, Dayan, ayan ay sa Philippine Information Agency at maghahanda pa lang sila, Dayan. Dito naman sa kabila ay ang Philippine News Agency. Ayan, nakaset up na yung kanilang mga ipapakita kung ano ba ang naging milestone ng Philippine News Information Agency. At Dayan, dito katabi lang yan, Dayan, ay ang atin namang booth ng PTV4 at inaayos na rin yung telebisyon at para maipakita kung ano ang mga programa natin na isinuserve sa ating mga manonood. Layon nito, Dayan, tulad nga ng sinabi mo kanina na malabanan yung fake news, misinformation at disinformation na naglipa na ngayon sa social media. At yung mga kabataan niya natin ngayon ay halos nauubos yung kanilang oras sa social media. Kaya naman tuturuan natin sila paano ma-validate, ma-verify yung mga information na nakukuha mismo sa social media at i-verify nila ito coming from the source. Dayan?
Maraming salamat sa update, Noel Talacay.